Kayo, alam ko may kinabukasan ng Pilipinas. Nakita ko lang kayo, alam ko may liwanag sa dilim. Mag-roll call po muna tayo ha, roll call tayo. Sino dito ang mga volunteer natin? Sino dito ang malayo ang nilakbay para makarating dito? Sino dito yung ilang oras nang nakatayo sa init na araw? Pero nandito pa rin ako. Nasaan naman yung tinatawag na mga children ko? Sa lahat po ng volunteer, sa lahat ng supporter, sa lahat po na naririto ngayon, sa lahat ng mga children, mahal na mahal ko kayong lahat. At maraming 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 salamat dahil alam po ninyo, kayo ang kampanya, kayo ang magdadala kay VP Leni at kay Sen Kiko sa Malacanang. Mamaya po, pag-uusapan natin yan. Ngayon, may tanong pa ako, sino ba dito ang naghahanap ng pagmamahal? Marami palang naghahanap ng pagmamahal sa Marinduque, ano? You have come to the right place. Ito po ang tamang lugar para makahanap ng pagmamahal. Dahil basta't may rally, si VP Leni at si Sen Kiko, sigurado yan may pagmamahal dito. Hindi lang pagmamahal sa isa't isa, kundi lalong-lalo na pagmamahal sa ating inang bayan. Di ba? Sabi nga ni Gat Andres Bonifacio eh, aling pag-ibig pa ang hihigit kaya sa pagkadalisay at pagkadakila gaya ng pag-ibig sa tinubuang lupa. So, alam po ninyo, mula dito sa Marinduque hanggang sa Pasig, mula Zamboanga hanggang Cordillera, ramdam na ramdam namin yung inyong pagmamahal. Rinig na rinig din namin yung inyong hiyaw. At alam po ninyo, yung hiyaw ninyo, may hugot yan. Malalim ang pinanggagalingan ng hiyaw ninyo. Kasi ramdam ko yung hiyaw ninyo, hiyaw ng pag-asa para sa ating tinubuang lupa. Ngayon, alam ko na dito sa Marinduque, caring-caring nyo si VP Leni at si Sen Kiko, tama ba? Eh, balita ko nga, eh, landslide ang victory ni Leni at ni Pero huwag niyo sanang kakalimutan ang mga senador at senadora nila. At bibigyan ko kayo sa pag-house to house ninyo ng ilang dahilan kung bakit kami pinili ni VP Leni. Unang-una, hindi kami nangungurakot. Pangatlo, hindi kami nag-absent sa debate. Pang-apat po, may degree po.